Mm. Eto nga, ah, ano kaya ang well kung talagang ipipilit nila 'yan at siyempre numero yung labanan at, ah, well tiyak na papasa, pagbigyan ng iba pa niyong uh, kapwa kongresista yung miyembro ng mayorya, ano kaya ang maaari lamang na safeguards natin sa ganyan, ah, Congresswoman France?
Um, well, kami po ay ano no, um, pag naisabatas na tong G A A, uh, kami po ay magdudulog.
Hmm.
Pinag-aaralan na namin yung pagdulog sa Supreme Court para once and for all, ma-define talaga kung sino lang mga agency ang dapat magkaroon nitong confidential and intelligence fund para ma-, ma-, ano natin, ano, para hindi nagkakaroon ng iba't ibang mga interpretation dito sa mga, at tingin ko naman, malinaw naman yung joint circular eh, pero hindi naman ito um, ginagampanan or hindi naman ito sinusunod ng halos lahat ng mga agency.
Mm. Mm.
Kaya yan nga, no, nagkaroon sila ng mga ng lakas ng loob na kahit na hindi sila ahensya ng national security, ng public order, at iba pa ay humihiling na rin.
Mm.
At kaya talagang yan, yan ang pwede naming maging direksyon, pagdulog niyan sa Supreme Court. Pangalawa, meron kasi kaming nakasalang din na <laughs> na, na panukalang batas tungkol dito sa Confidential and Intelligence Fund. Sana ay madinig din sa Kongreso para magkaroon ng talagang uh, pagpapatibay ng batas at guidelines dito sa Confidential and Intelligence Fund. Kasi hindi lang, Raymond, itong confidential ang titini-, tinitignan natin, ano, malaki din yung mga pondo sa mga unprogrammed, mga, mga unprogrammed uh, fund, at saka doon sa special, ano no, yung mga S P F, special um, allocation, yung mga S P F, na talagang parang pork din ito, pork barrel. <laughs> Kaya talagang uh, kailangan natin itong busisiin talaga.